Yan guys. Ayan o. Nasa Ternate kami. Nak, dito ka lang, nak. Ayan o. Ayan si Kuya o. Ay, Kuya. Ayan, pasyal-pasyal kami o. Oh, di ba? Asan na service natin? Ayan o, naka-tricycle lang kami o. Ayan. Di ba? Ayan, ang ganda dito eh. Ayan guys, oh. Iwas stress. Ayan ating service, oh. Oh, di ba? Tricycle lang tayo papuntang ano, malapit na to sa tunnel eh. Papuntang tunnel na to siya. Ayan oh. Yan ang aking mga chikiting. Yan, guys. Ses, dito ka lang, nak. Oo. So, galing kami ng Naic. Pupunta kami ng Ternate. Malapit na to guys sa ano, mga boss, sa tunnel. Ayan oh. Oh, di ba? Ganda ng lugar dito. Ayan oh. Oh. Yan. Ay ate. Ay, may baon pa si ate. Ano ate, saan ka bumili niyan ate? Saan ka bumili ng baon mo? Alfamart? Ayan oh guys. Oh, ayan mga idol oh. Ito yung papuntang ano, yung Kaybiang Tunnel. Ayan oh. Yun. Yun yung lugar na yan, patanil. Ayan oh, ang ganda. Diba? Oh. Ano eh, nakakaboring kasi. Tapos lang natin ano, maghapon tayo naglinis sa bahay. Tapos ngayon, syempre, ano naman tayo ngayon, pasyal-pasyal muna. Ayan oh. Nakakasawa kasi puntang dagat, mag-swimming. Oh, di ba? Ganda ng ano dito, lugar. Oh. Di ba? Oh.
Okay, yeah. Medyo madilim na ngayon. Ay, sis. So, sis, nag-jacket ka na, nak? Ha? Ayan, si Bunso. Hello. Saan tayo galing? Sa bahay. Saan yon? Naic. Pumunta kami ng Ternate. Malapit na sa tunnel. Oh, kasi nakaka-stress sa bahay. Maingay, no? Ay, ay. <laughs> Oo. <laughs> Ang aking bunso, pasyal-pasyal muna kasi oh, di ba? Hello. Hello guys. Si ate, nagpicture din si ate, oh. Ayan, oh. Ay, ate. <laughs> Ay, si kuya namin. Kuya!
Dagja.
Oo. Dito lang ito mga boss sa ano, sa tabi ng ano, highway. Ayan, oh. Hi, kuya. Kuya, hello. Oops, medyo madilim na ngayon. Oo. Madilim na ngayon. Ano, kuya? Sis, dito ka lang. Ay, nagpasyal ka?
Oh.
Oh, pasyal-pasyal ka na lang, ah. Naka-jacket ka? Ganda ng jacket mo, ah.
Ayo. Ito.
Okay. Picture ka, ate. Picture kayo. Ay, ate. <laughs> Tara na. Yan, mga boss, uwi na kami. Tabi-tabi. Kuya, halika. Tabi-tabi po.
Tayo?
Ha?
Dito tayo.
Oo.
Ate, diyan ka sa baba kasi kanto kita kasi sa kanto ko dyan.
Kuya, dito ka na, kuya, sa ano.
Kasi ano lang.
Ayan. Mga ilang minuto lang muna kami.
Ate.
Kuya, dito ka na.
Sa baba. Ha?
Dito ka na, nak.
Dito ka papa na kasi mahirap na gabi.
Ayan, madilim na kasi, oh.
Huwag ka na kasi.
Medyo inabutan na tayo ng dilim. So, yan mga boss, uwi na tayo. Madilim na.
Wait lang ate.
Ano kuya, uwi na tayo?
Oh.
Okay.
One eternity later.
Mahal. Oh. Go. Sige. Mahal. Go. Ati, go. Sige. Ito baliw to eh. Baliw to babae.
Sige na ate, huwag mo na lipat-lipat. Sasayaw yan.
Ah!
Eh.
Sige.
Are you guys moving? Yes, we're moving. You told us to move. Do you want us to move or you want to stay still? You want to stay still.
Sige.
Lost you.